Narito ang walong exercises na kailangan mong gawin para magpalaki ng katawan. Kung gusto mong magpalaki ng katawan, ito ang mga exercises na kailangan mong gawin. Hindi ka lang magiging batak sa mga exercise na ito. Maayos pa ang iyong tindig o posture. Mapapalakas ang katawan mo. Mas magiging maliksi ka at makukuha mo ang iyong pinapangarap na maskuladong katawan sa lalong madaling panahon. Kaya maghanda ka ng pag-aralang gawin ang mga exercises na ito at huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pang mga nakakabatak na videos. Number one. Pull-up. Napakahirap gawin ng pull-up sa umpisa. Kung ikaw ay isang beginner at hirap ka pang gawin ang exercise na ito, gawin mo lang kung ilan ang kaya mong gawin. Pilitin mong dagdagan ang bilang ng pull-ups mo kada subok mo para ma-develop ang iyong lakas. Kalaunan, madadagdagan din ang bilang ng kaya mong pull-ups dahil palalakasin nito ang iyong lat muscle sa likod at mga biceps sa braso. Itong exercise na ito ang magbibigay sa iyo ng V-shape na katawan, malapad na likod at balikat at maliit na baywang. Sumabit sa pull-up bar kung saan ang mga palad mo ay nakaharap palayo sa iyo. Dapat ay magkalayo ang mga kamay mo lampas sa mga balikat mo. Iangat mo ang katawan mo hanggang nahahawakan ng chest mo ang bar. Pagkatapos ay unti-unti mong ibaba ang katawan mo pabalik sa naunang posisyon. Huwag mong biglain at bilisan ang pagbaba ng katawan mo para makamtan mo ang lahat ng benefits kapag nilalabanan ang gravity. Number two. Chin-ups. Ang chin-ups ay halos kapareho lang ng pull-up. Ang pagkakaiba lang ay mas na-emphasize ng exercise na ito ang pagpapalakas ng bicep sa braso mo. Sumabit sa pull-up bar kung saan ang palad mo ay nakaharap sa iyo. Dapat ay hindi masyadong magkalayo ang mga kamay mo. Huwag lalampas sa mga balikat mo. Mag-chest out at stomach in. Ngayon ay iangat mo ang iyong katawan hanggang sa maabot ng baba mo ang ibabaw ng bar. Habang ginagawa mo ito, panatilihin mong malapit sa katawan mo ang iyong mga siko. Unti-unti mong ibaba ang iyong katawan pero huwag kang tatapak sa sahig. Ulitin mo lang ito sa kung ilan ang makakaya mo. Pero siguraduhin mong lagi mong sinusubukang madagdagan ang bilang ng chin-ups para lalo kang lumakas. Number three. Barbell Squat. Ito ang best lower body exercise na pwede mong gawin. Ang pinakatatamaan ng exercise na ito ay ang iyong mga quadriceps o mga muscles sa harapang bahagi ng hita. Pero compound exercise ito, kaya mapapalaki din ito ang iyong mga hamstrings, yung likod naman na bahagi ng hita. Pati na ang iyong mga calves sa binti, glutes o muscles sa puwet, at lower back.
Malakas din itong makadagdag ng testosterone na malaki ang bahagi sa pagpapalakas at pagpapalaki ng muscles at buto mo. Mga dapat mong tandaan kapag nagba-barbell squats. Ang mga paa ay magkalayo sa distansyang lampas sa baywang pero hindi aabot sa balikat. Mag-stomach in at chest out. I-engage ang iyong core o patigasin ang iyong abs. Unti-unti mong ibaba ang iyong katawan hanggang sa parallel na ang iyong mga hita sa sahig. Manatili sa squat position sandali bago ka bumalik sa pagkakatayo. Sa buong panahon na ginagawa ang squat, importanteng nakalapat lang ang mga talampakan mo sa sahig at huwag na huwag hahayaang umangat ang mga sakong mo. Huwag ka ding yumuko. Tumingin lamang ng diretso at panatilihin mong diretso ang katawan mo. Number four. Shoulder Press. Pwede mong gawin ang shoulder press exercise gamit ang dumbbell o barbell. Pero kung gusto mo talagang mabilis na magpalaki ng katawan, barbell is the way to go. Ang exercise na ito ay tatargetin ang iyong mga balikat, traps, triceps at deltoids. Mga upper body muscles sa bandang balikat at likod. Umupo ka sa bench na may sandalan at hawakan ang barbell kung saan ang mga palad ay may layo ng lampas sa balikat at nakaharap ang mga ito palayo sa iyo. I-position mo sa ibabaw ng dibdib ang barbell. Mag-chest out, stomach in, engage palagi ang iyong core o patigasin ang abdominal muscles. Habang nag-exhale, gamitin ang buo mong lakas para mabuhat ang barbell paakyat sa ibabaw ng iyong ulo hanggang sa diretso na ang mga braso mo. Mag-inhale at unti-unting bumalik sa starting position sa ibabaw ng dibdib mo. Number five. Barbell Bench Press. Sa harap naman na bahagi ng katawan tayo, kaya gawin ang barbell bench press. Humiga ka sa bench at hawakan ang barbell na nakapatong sa rack. Mga palad mo ay nakaharap palayo sa iyo dapat. Iangat ang barbell pataas at i-position just above your chest habang nakalock ang mga braso mo ng diretso. Mag-inhale habang unti-unting binababa ang barbell hanggang mahawakan nito ang chest mo. Hanggat maaari ay malapit sa katawan ang iyong mga siko habang ginagawa mo ito. Mag-exhale at gamitin ang buo mong lakas para maiangat muli ang barbell sa starting position nito. Ang exercise na ito ay magpapalaki ng iyong chest muscles, isa sa pinakahahangad ng mga kalalakihang nagpapalaki ng katawan. Magsama ka ng spotter na tutulong sa iyo para kapag naubusan ka ng lakas ay maiiwasan natin ang aksidente at injury. Number six. Barbell Row. Ang exercise na ito ay magpapalakas ng iyong back muscles at talagang magpapalaki ng katawan mo. Kaya lang, sobrang challenging gawin ang exercise na ito. Pero kapag nagawa ng tama ay napaka-effective nito. Ito lang naman ang mga tinatamaang muscles ng exercise na ito. Upper back, lower back, rhomboids, biceps, glutes, core, abdominal muscles, at hamstrings. Tumayo ka na magkalayo ang mga paa abot sa baywang. Ipwesto ang barbell sa paanan mo at mag-bend over ka para kunin ito. Ang likod mo ay panatilihing diretso, ang mga balikat ay contract at ang mga tuhod ay nakabend ng kaunti. Hatakin ang barbell hanggang sa ang mga siko ay sagad na sa likuran mo at ang barbell ay malapit sa iyong tiyan. Unti-unti mong ibaba ang barbell pabalik sa ilalim ng tuhod mo kung saan diretso na ulit ang mga braso mo at ulitin ang row movement na ginawa mo. Madalas na maling ginagawa sa barbell row ay binabounce ang buong katawan para makakuha ng buwelo sa pag-aangat ng barbell. Hindi dapat gumagalaw ang katawan mo kapag nagro-row. Tanging mga braso mo lang ang dapat gumagalaw para ma-maximize mo ang benefits ng workout na ito. Number seven. Deadlifts. Di na dapat pinag-iisipan pa kung isasama ba ang deadlift sa routine kung gusto mong magpalakas at magpalaki ng katawan. Pupwersahin ka ng deadlifts na gamitin ang mga napakaraming muscles mo sa harap at sa likod na bahagi ng katawan. Tatargetin nito ang iyong mga lats, rhomboids, traps, lower back, glutes, core, abdominal muscles at hamstrings. Ang exercise na ito ay di ka lang bibigyan ng napakagandang katawan, sobrang palalakasin ka pa nito. Magsimula sa kaparehong starting position ng barbell row. Hawakan mo ng mahigpit ang barbell habang buong puwersa mong iangat ang katawan mo hanggang sa nakatayo ka na ng diretso. Panatilihin mong naka-engage ang iyong core at diretso ang likod habang sinusubukan mong tumayo kasi kung nakakuba ka ay injury ang aabutin mo. Pagkatapos ay baba ang barbell sa sahig pabalik sa starting position. Medyo delikats gawin ang exercise na ito kaya mabuting magpaturo sa mga nakaalam paano gawin ang exercise na ito. Number eight. Power Cleans. As the name suggests, ang exercise na power cleans ay mangangailangan ng matinding kapangyarihan at lakas para magawa ito. Isa ito sa mga pinakamalulupit na mga exercises na pwede mong gawin dahil titirahin ito lahat ng major muscles sa katawan mo kagaya ng quadriceps, core, hamstrings, glutes, traps, shoulders, arms, back at marami pang iba. Explosive ang exercise na ito. Talagang pabibilisin ang tibok ng puso mo at papagurin ka ng husto.
Pero ang benefit naman, maraming muscle groups ang palalakasin at palalakihin nito. Mabuboost ang iyong testosterone at mababurn ang iyong mga fats. Tumayo at i-position ang mga paa na sinlayo ng mga balikat mo. Mag-chest out, stomach in at i-engage ang iyong core. Siguraduhin diretso ang iyong likod. Tumingin ka ng diretso at huwag yumuko. Kunin ang barbell at buhatin ito na nakaposisyon sa bandang harapan ng binti mo. Ito ang starting position. Habang ginagawa mo ang pagtayo ng diretso, buhatin ang barbell paangat at panatilihin itong malapit sa katawan mo. Kapag malapit na sa dibdib ang barbell, ay mabilis na ilipat ang pagkakahawak sa barbell mula ibaba papunta sa ibabaw ng mga kamay mo. Sabayan mo ng kaunting squat o i-bend ng bahagyang tuhod. Ngayong hawak-hawak mo na ang barbell na nakadikit sa dibdib mo, mag-ipon ka ulit ng lakas at ibuhos mo ito sa pag-angat ng barbell lampas sa ulo mo, kasabay ng pagtayo ng diretso. Pagkatapos ay ibaba ang barbell sa starting position. Sa mga beginners, magsimula lang sa bar na walang weight para ma-practice ang tamang form. Huwag din mahihiyang magtanong sa mga eksperto na sa pagbubuhat para maiwas tayo sa injuries. Share mo naman kabatak alin sa mga exercise na ito ang paborito mong gawin sa gym. Let us know sa comment section below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para updated ka sa mga susunod na videos. And as always, maraming salamat kabatak!